Kaya nga eh. Mm.
Yeah.
Hindi pa man yan mainit ni.
Ubus mo, ubus mo.
Sarap.
Okay, خلاص. Leave it now five. You for me this one, the fire. Gas, gas, gas.
Tatluhin mo, tatluhin. Oh, dahil bago ka, hawakan mo ito.
Ay, te!
Hawakan mo ito.
Look for the fire.
Okay lang ba?
Alam mo? Ni, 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 putir.
Ang hangin, hindi makaano.
Ano to? Hawakan mo lang din to.
No more?
Atay.
No, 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 no.
Kasi nga,
Matagal maluto yan.
dali mo yung ano natin, yung atin, buksan mo na.
Ang ano?
لا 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 خليفه خليفه خليفه. شيل الدياي، شيل الدياي وشي. لا لا شيل الدياي. صبر صبر صبر. لا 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 بتخربني يا ابو خليفه، ابو خليفه صبر صبر صبر. اسوي ضوء انا.
يعني ما يسوي.
صبر ضوء انا صبري.
Sige.
صبر صبر. شيلي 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 شيلي. لا لا تشيلي.
Yan.
مدام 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 لا مو بكذي مو بكذي مو بكذي مو بكذي. قومي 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 قومي.
Your hand like this. You lift your hand up.
Yung nasa ating bag mo.
Yeah.
Ayun na. Oo, baka bitawan mo.
It will not remove the... No, no, it's remove, it's remove.
Malalaglag yung manok.
Ayan guys, dito na naman kami sa bundok. Bundok Arayat, and si Roberto. Ah.
Yeah, bigay niya ito Weng sa'yo.
Yung isa nangangahoy. Yan. Yan po. Dito na, na naman kami dito. Ayan, oh, bundok-bundok na naman kami. Sa bundok-bundok na naman kami. Ayan. Ayan po, ayan. Eh, yung iba wala pa dito. Dami namin, oh, ayan. Ice cream yummy. Ice cream good. Ayan. Ayan. Ihaw-ihaw na naman kami mamaya. Kabab-kabab. Ayan. Nangahoy. Walang uling. Yan ang sasakyan namin kulay blue. Ice cream. Andyan yung magkapatid. Si, ano, si Maria tsaka si Julie. Si Julie ba yon? Si Maria tsaka si Julie? Ha? Ay, tatay pala ni ano yan. Kala ko si ano, ala, kala ko si Kalipa.
Dalawa. Dalawa na
Ice cream yummy. Ice cream good. Uy, lamig dito. Ayan na, ilan ang ka-, ilan? two, three, four, five, six, seven. Seven na sasakyan na kami, guys. Please, welcome to my vlog, Dai Gemz vlog. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe my channel, Dai Gemz vlog po. And click the notification bell para updated na rin kayo sa, oh, sa lahat ng mga videos ko. Upload kong videos. Hello guys! Subscribe na po kayo. Ayan, dito naman kayo sa mga kabundukan. Sa, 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 malamig po dito. Ho, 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 ho. Ice cream yummy. Ice cream good. Tumaba na si Remo.
Sa'yo na lang yun. Ice cream yummy. Ice cream good. <laughs> Si Berting, si Berting giniginaw. <laughs> Ay, nako.
Happy birthday, happy birthday, happy.
Abdullah. Aray, putragis ka.
It will rain. It will rain.
Rain, rain ka dyan. Rain, rain, go up.
Don't take video. I'm in this year you will come with us Bangkok.
Maraming kinukuha pero hindi na rin kayang ubusin, no?
Si Nor, pinagpakain na. Sino uuwi? Uuwi na kayo, Nor?
Oo. Mag-sexy ka!
Nor!
Mag-surprise kayo sa YouTube akin. Ah.
Uuwi na kayo?
Oo.
Sino kasama mo?
Si Ate Remy, hindi ko tayo iwan eh.
Bakit uwi na kayo?
Awan ko ba?
Sino mag-iikit ng ano nyo?
<laughs>
Eh, siyempre kami rin. Nanay ko mag ano.
Kanina nga si Madam sa akin yun eh. Sila din nga
Bilisan niyo na daw kumain. Alam mo ba, kung lagi ka naniniwala sa nanay ko, ay magka-cancer talaga ang utak mo.
Si Laila daw may bisita. Ate siya the party.
May bisita ngayon?
Wala. May party ba tayo, Ate Remy? Wala?
Si Laila, ba ang bot ah, ang alaga nyo.
Ah, ibig sabihin matutulog tayo. Maaga, no?
<laughs>
Ay, uwi na kabal. Sasakit ang utak niya sa akin kapag ako lang mag-isa doon. Talagang, oh. Hapor you, hapor.
Tapos na siguro silang kain.
Surprise! May aking church price.
Hoy, kain na kaya hotdog.
Ang kanin niyo?
Bakit pa tayo kumakain ng ano?
Bakit dito nilagay?
Sorry.
Bakit kumain?
Bakit ito nilagay ko?
Tapos kumain na mga yan, uwi na yan.
Kayo wala naman kayong bitbit, oh.
Ate Remy, nasaan na yung mga ano?
Anong bitbit nyo?
Nanay lang, doon sa kanila lang. Mayroon bit-bit nandun lang doon nilagay ni nanay sa mga
Asa kayo plato?
Hilaw, hilaw.
Hilaw pa?
Hilaw pa to.
Green pa, no?
Gusto mo hotdog, kuya?
Kayo kain ng hotdog.
Subo-subo na kayo.
May kanin ba doon?
Hmm, ito.
Pwede lakas ng hangin.
Take this one, put one side.
Para mabilis.
Put here.
Kasi daga namamatay kasi siya.
For for you on that. For you, for special for you.
Hmm?
No. <laughs> How about me and Ate Rowena? We cook also, no?
Ah, Rowena, you want? No.
Yeah.
No, Rowena don't like, no?
You don't like it.
You don't like?
Sabi mo,
Uy, uy, baliktad mo.
No problem, no problem.
You see your your nephew looking to you. Look.
Ano?
Perfuko.
Looking for who?
Because he is eating like that, like that.
No problem. I put
That's why the, the, the nephew looking.
Wala.
Two, four,
Tefu!
No, no.
<laughs>
Take this two, but put here.
Why?
Ate, ate, akin yung stick, te. Kaya magkuha kami ng mga ano, bilat-bilat.
Dali, dali, dali.
One more.
Jima! Dali, sunog na.
Joy, dahil ito sa kalo mo.
Kalapara.
This one all made for
Anak, anak, wala sando, wala
Yala.
Why, Jima?
Sophie, mama, so. Okay. Dena?
Ay, Zena.
Huwag mo na ilagay, Mi, kasi nag-apoy.
One, two, three, four,
Masusunog yung kahoy.
Alam mo, ganyan, ganyan yan. Napaka ano yan. Pagdating sa pagkain, hindi yan madamot sa mga ano, talagang pag sa bahay nila, ay, hindi ako nagtatrabaho, kumakain ako habang siya, siya ang nagluluto. Oo. Oo. Siyang pagdating sa bahay nila yan, nakaupo ako yan, kumakain na ako.
Wait, show come here. Come here. Remove, remove.
Remove that eh.
Yung mga babae nga, nakatingin lang sa akin. <laughs> Di ba, Weng?
Hmm.
Ganon, ganon yan.
اعطيتهم اخذوا هذا حاط لهم انا. حاط لهم انا.
Madam, kalas.
ولا فايش دون شو تكل نول منه.
Madam, para.
فرح نول.
Kalas? Sige, sige.
فايش
This one, no. This one. Ah.
Sophie, mga yun.
Ah.
Mata. Kaya pala mata.
Sabi, tama na.
Ginano ko nga para hindi sa iyo magpunta dyan eh.
Ay, matanggal. Hindi pa luto kasi.
عطني صحنك، عطني، خلي صحن من عندك. عندنا. اه تو تو شيلتنا بي شاكو انت كلمكنا.
Cook, Mama Rico. Um, Papa, you cook again. Hada for
Give me one, give me one, uh, Cherry.
Sino?
We're not giving this to the kids.
لا خلي احط السيخ. خلي احط ريش عندك. لا.
Which one? The stick? Atras mo ulit dito, Tawen.
Saan to isunod, te?
Ayun, dun, dun, dun.
Lapag mo yan dyan.
Ganyan talaga.
Ah, dito na.
Ah,